Nagbabala ang PAGASA na mararamdaman pa rin ang epekto ng malakas na El Nino sa bansa. Katumbas yan ng mas madalang na pag-ulan sa halos pitungpung probinsya sa Abril. Umaaksyon si Michelle Orosa-Ople.
Madalas malamig ang panahon sa buwan ng Enero at Pebrero, pero posible raw na mainit na panahon ang mararanasan sa bansa sa mga susunod na buwan. Ayon sa PAGASA, malakas pa rin ang nararanasang El Nino o di pangkaraniwang pag-init ng karagatan. Ang epekto nito sa Pilipinas ay drought o mas madalang na ulan. Sa Pebrero, tinatayang dalawampu't siyam na probinsya ang makakaranas nito. Madadagdagan pa yan ng lima sa Marso. At pagdating ng Abril, tinatayang animnapu't walong probinsya o eighty-five percent ng bansa ang makakaranas ng drought.
Makikita natin uh, yung ang full impact ngayong um, first quarter of this year. Baka hanggang sa second quarter pa rin ay nandun pa rin yung impact. Naumpisahan natin yan sa Angat, kaya lang hindi dumaan nga yung
Bukod sa konting ulan, kailangan din paghandaan ang mas malalakas na bagyo.
During uh, El Nino, mas yung intensity in terms of uh, wind speed ay mas malakas. Kasi di ba mas mainit din yung dagat?
Base sa taya ng PAGASA, posibleng magbalik normal ang sitwasyon sa Hunyo, pero hindi ito masisiguro ng ahensya.
Hindi ko sasabihin sa iyo na maaring mangyari na matapos ang El Nino in mid-year, but there is still that possibility. Hindi matatanggal yun.
Dahil dito, hiniling na ng National Water Resources Board na itigil muna ng Napocor ang pagpapakawala ng tubig sa Angat Dam. Naibaba na ito kanina sa two hundred fourteen point three four meters, mas mataas pa rin sa normal operating level na two hundred twelve meters.
Yung two twelve is, yun po ay sapat, ano, ang pangailangan natin hanggang summer yan. Pero kung tayo naman, eh, ayaw rin nating itapon, no? Kung yung tubig ayaw natin masayang kasi po ito po ay magagamit din natin, no, kung sakali magkaroon pa po nung uh, sinasabi nating mag, huma, magkaroon ng extension kung sakali yung El Nino or kung sakali mang magkaroon ng uh, uh, mababang pag-ulan, no.
Pero wala raw nakikitang water shortage sa ngayon dahil sagana ang tubig sa Angat.
Sa tingin po natin, no, during the duration ng El Nino, wala ho tayong nakikitang uh, water shortage, no.
Umaaksyon, Michelle Orosa Ople, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere.